Yo, good day sa inyong lahat mga kapatid. So, ito na nga ba yung sinasabi ko mga kapatid. Ito yung kinatatakutan ko kapag uh, pinapakawalan ko yung alaga kong ma- masyadong maamo. Ito, ito siya. Ito yung nangyari sa kanya mga kapatid. Tingnan nyo kung anong nangyari sa kanyang katawan. Ayan. Ayan. Napanot siya mga kapatid. Hindi ko alam kung bakit, kung sino ang salarin dito. Kasi pagkatapos kong maligo, ito kaagad yung nakita ko. Maraming balahibo na ano, nakakalat dito sa sahig. So, naghinala ako baka meron tayong ibon na inatake ng uh, ahas o ano ba. Pero nung napansin ko na si Pingky is nakalabas na siya sa kulungan niya, kaya ayun, hinanap natin. Nung nakita natin, ito yung itsura niya mga kapatid, nakakaawa. Sobrang dami ng mga ano, halos nasa mga twenty percent ng mga balahibo niya yung nalagas. Hindi masyadong nakakita sa camera mga kapatid kasi ano, medyo natakpan ng mga ng balahibo niya yung mga nakuha. Pero kitang-kita talaga sa katawan mga kapatid na madami talagang balahibo yung nawala sa kanya. So, ang hinala ko dito mga kapatid, baka ano, baka pusa yung umatake kasi meron ditong pusa na hindi ko alam kung kaninong pusa yun, gumagala dito, yung kulay puti na may pantal na itim. Yun yung palaging gumagala dito. So, meron <laughs> naman tayong huhulihing pusa para wala nang balakid sa mga alaga natin. Ito yung, ito yung sinasabi ko na nakakatakot talaga kapag pinapakawalan yung mga ibon dito sa amin kasi <clears throat> napakadaming uh, mga balakid sa pag-aalaga ng ibon. Kung hindi man tao, eh, pusa naman yung tatarget talaga sa mga alaga mo. So, try natin tingnan yung mga uh, mga katawan niya. Tingnan natin yung katawan niya kung may sugat ba or wala. So, kung meron man, eh, magamot natin. Buti na lang talaga mga kapatid, eh, wala siyang sugat. Balahibo lang yung na, nawala sa kanya. Buti na lang talaga mga kapatid ay hindi siya nahuli. Kapag nahuli ito, wala. Wala na yung pinakamaamo natin. So, need ko na talagang i-secure yung kulungan niya para hindi na siya makalabas. Kaawa. So, ayun mga kapatid, bigay tayo ulit ng update dito sa kay Pingky after uh, two weeks or one weeks kasi siguro dyan sa mga uh, mga araw na yan eh naka, naka-adjust or naka-recover na yung mga balahibo niya. So, ayun lang mga kapatid. Thank you.